Yes po, isang magandang araw. Uh, calendar of activities po ng uh, Comelec. Para saan? Para sa twenty twenty-five ba o twenty twenty-six? Pag-usapan po natin. At muli po sa mga napadaan lamang po sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. Uh, marami po sa ating mga kabarangay ang uh, nag-isip o naguluhan po ng uh, iatras, iurong po ng Comelec ang uh, nakatakda po sana na uh, registration sa July one hanggang uh, July eleven. At ito po ay uh, ikinalendaryo uh, sa darating na Oktubre hanggang uh, July po ng twenty twenty-six. Kaya marami po ang uh, nag-isip mga kabarangay na ito daw po ay indikasyon na postpone na po ang uh, halalan sa December one, twenty twenty-five. At ito daw po ay uh, preparasyon na para sa halalan naman na magaganap po sa twenty twenty-six, uh, November two. Uh, bago ko po simulan ng talakayan, uh, ako po ay nagpapaalala muli sa mga basher, sa mga hater po, na hindi para sa inyo ang video ito dahil ito na po ang pinakamasakit na uh, content ko para po sa mga uh, pro uh, postponement o pro postpone at uh, makapagpapasaya naman po para sa pro tuloy po ang halalan. So paalala po muli, uh, kung ayaw po ninyong masaktan ay huwag ninyong panonoodin ang video ito. Yun nga po, uh, inatras uh, sa October hanggang July twenty twenty-six. Meron po bang sinabi ang uh, Comelec na wala ng registration? Hindi po, hindi ba? At ito nga po ay itinakda nila sa uh, October hanggang July ng twenty twenty-six. Ibig pong sabihin ay uh, tuloy pa rin po ang kanilang paghahanda. Ano ang kanilang pinaghahandaan? Ito po ba na twenty twenty-five o twenty twenty-six? At ayon din po uh, sa calendar of activities ng Comelec, October one to October seven po, twenty twenty-five, filing of Certificate of Candidacy.
ng mga hahabol, kapitan, kagawad, barangay S K chairman at mga kagawad ng Sangguniang Kabataan. Meron po bang sinabi <laughs> ang COMELEC na postpone na ito? Sinabi po ba ng COMELEC na wala na pong filing of Certificate of Candidacy sa October one hanggang October seven? October twenty-seven hanggang October thirty-one, election period na po yan. Sinabi din po ba ng COMELEC na uh, hindi na po matutuloy yan, mga kabarangay? At November twenty po, November twenty hanggang November twenty-nine, ayan po ang taon ha, twenty twenty-five, campaign period na po yan. Sinabi po ba na campaign period yan para sa November two, twenty twenty-six? Hindi po ba malinaw ang nakalagay dyan? November twenty, twenty twenty-nine, November twenty hanggang twenty-nine, taon twenty twenty-five campaign period. Malinaw din po na nakalagay sa uh, COMELEC Resolution one one three two, one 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 three two. Tingnan po mabuti mga kabarangay, December one, twenty twenty-five, Election Day. Oras seven A M hanggang three P M. Malinaw po, December one, twenty twenty-five, Election Day. Meron na po bang sinabi ang COMELEC na hindi na po ito matutuloy? Sinabi po ba ng COMELEC na uh, wala nang magaganap na halalan sa December one, twenty twenty-five? Mga kabarangay, uh, yan po ang katotohanan. Napakasakit po ng katotohanan. Uh, lagi po nating sinasabi. Malinaw na malinaw po na ang pinaghahandaan po, lalo na ng COMELEC, ay ang halalan po uh, na magaganap sa December one, twenty twenty-five. Ganon din po ay pinaghahandaan din ng COMELEC na kung sakasakali po na matuloy din o ang matutuloy po ay itong uh, November two, twenty twenty-five. Pero palagi ko lamang pong sinasabi sa inyo na hindi pa po batas ang uh, November two, twenty twenty-five. Inuulit-ulit ko po, uh, sana po ay uh, maintindihan natin na ang halalan po na pinaghahandaan ngayon ng COMELEC ay ang uh, Supreme Court ruling na nagtakda po ng halalan sa December one, twenty twenty-five.
Mag-iiba lamang po yan mga kabarangay. Pwede pong uh, maging uh, November two, twenty twenty-six ang halalan kung magiging ganap na batas na nga po itong uh, napagkaisahan po ng Kongreso at ng Senado. Pero sa kasalukuyan po, hanggang sa ngayon ay hindi pa po ito napipirmahan ng Pangulo. At hindi pa rin po ito umaabot sa prescription period na thirty days para ito po ay maging ganap na batas, uh, pirmahan man o hindi po ng Pangulo. Alam po ninyo, kaya ko po inuulit-ulit ito. Kaya kahit na paulit-ulit na lamang, ay marami po kasi ang nakasubaybay sa atin sa napakalayong mga barangay. Yes po, kasi nalilito po yung mga kabarangay natin, lalong-lalo na po yung mga malalayo. Uh, halos peke po o fake ang content na kanilang napapanood. Uh, sinasabi na ang halalan ay sa November two, twenty twenty-six na. Wala pong katotohanan. Ang iba naman po ay sinasabing postpone na po itong December one, twenty twenty-five na wala pa rin pong katotohanan. Kaya ako po, kahit na paulit-ulit lamang po at marami ang nagagalit sa atin, marami po ang nagbabas, ay patuloy ko pa rin pong inahahayag ang katotohanan dahil mas marami po ang uh, naniniwala sa ating mga sinasabi. Ah, karagdagan lamang po pala ang background po na inyong nakikita ngayon sa farm, uh, fifth year anniversary po ng uh, aming uh, grupo o samahan. At uh, uh, birthday din po ngayon, May twenty-seven, ng aming founding chairman. At uh, bilang uh, pagkilala po sa ating mga leaders, mga top leaders po yan, ay nagbigay ng uh, konting uh, pabigas ang ating pong uh, grupo. So sana po ay uh, manatili kayo nakatutok at nakantabay sa aking mga content, lalong-lalo na po yung mga nasa malalayong lugar o malalayong barangay. Uh, para sa inyo po ang aking mga content. Maraming salamat po. At uh, asahan po ninyo uh, na ako po ay palagi uh, mag-a-update uh, sa mga magiging kaganapan po ng uh, usapin uh, sa halalang pambarangay.